Okay guys, ngayon po, tumutulong po kami ngayon sa tatay namin na galing pa lang sa laot. Tsaka tinutulungan po namin siyang kunin yung lahat ng isdang nasa lambat niya. Yan po. Yan. Tulong-tulong po kami. Lahat, kaming magkakapatid. Nandiyan po. Pati yung nanay namin, nandyan din. Yan po guys. Habang kinukuha yung lahat ng isda, nagtatawanan, nag-uusap-usap yung pamilya para hindi boring. Yan po. Yan. Nagtatagal kasi kami guys. Ayan po yung huli. Ayan o. Ayan po yung huli namin. Hasa-hasa kumbaga sa Tagalog. Ayan po. Pambili ng bigas. Ayan pa po. Ayan. Medyo nagtatagal lang po kami kasi madami pong maliliit na dilis na huli. Ayan po. Yung mga malalaki, madali namang kunin. Pero yung maliliit kasi madami. Kaya medyo tumatagal yung pangunguha ng isda sa lambat. Yan po yung mga Ayan. Shoutout po sa tatay namin na kahit na masama yung panahon, nagpapalaot pa rin. Yan po. Yan yung mga huli namin. Yan. Enjoy, di ba? Ganyan kami lagi. Pamilya. Yan yung bonding namin pagka dating ng tatay namin galing sa laot. Lagi kaming tumutulong dyan. Yan po. Wala namang magtutulong-tulong kung di pamilya. Siyempre, para may pambili ng bigas, may panggastos. Ayan po. Ayan. Ito pong gamit ng tatay ko, battery na po yan. Yan na po yung ginagamit niya sa laot yan, battery. Yan. Yung ilaw niyan, bali apat yung ilaw niyan na tag 12 volts. Opo.
Kasi iba na po ngayon. Palakasan na po ng ilaw sa laot eh. Kasi hindi na po tulad ng dati na gagamit ka lang ng mga Coleman o di kaya yung mga Petromax na ano, luma. Dati pa po yun eh. Ngayon hindi na uso yun eh. Kasi mahulog lang yung gasa, wala na. Uwi ka na, hindi ka na makakaano. Palaot. Sayang din naman. Ngayon, kahit pa maalon, hindi talaga mahuhulog yan. Saksak mo lang. May ilaw ka na. Diba? Yan. Nako, sarap ng ano, tinola niyan.
Palit ko na.
Dami talagang dilis na isda. Kaya medyo ano, nagtatagal kaming manguha ng ano, mga isda sa ano, lambat. Ayan. Pero okay lang. Tulong-tulong naman. Wala namang problema. At least, di ba?
Ay, nabutang dito niya kan sa dulo.
<laughs> Ang dami ring mga alimasag na ano, pinupulot din namin kasi pumupunta sa ano, pumupunta sa lambat. Alimasag dyan na maliliit. Pagka sumabit sa lambat, nakaw, ang hirap anuhin, kunin yung mga alimasag na maliliit sa ano, dyan sa ano, sa inaapakan namin. Yan, sayang din yung ano, sayang din yung mga dilis na yan. Lamang tiyan din yan. Yan. O, ayan, konti na lang po yung lambat. Matatapos na po kami. Yan po. Yan. Tawa-tawa lang para hindi boring. Ayan.
Okay guys, hanggang dito na lang po. Thank you!